So karon guys, Rich is so is motherfucking back. Karon guys, ako na sang ipasundaya kung unsa akong mga advocacies if I will be the richest man in this planet, bitch. But before ko magsugod guys, buang ako sa ipasundaya atong mga sponsorship pa nga video. No, pinakauna guys, buang PC admin. Namaligya ni sila og PC, laptop ug uban pa nga related products sa computer. Brand new ug pre-owned units para work from home essentials, business use, online classes, gaming ug uban pa. Sa ilang Castle na sila complete PC set na 5,000 pesos ra sa kangitara sa para. Mo-deliver sa na sila og door to door, cash on delivery, COD, motherfuckers. Labaw sa tanan, syempre, kay ungart mga, no? Kung ungart ka niya, mupalit ka sa PC admin, buang na kay discount 500 pesos. Okay na kayo, buang makasipsip, red doors na guna. So gamita lang ang code nga ungart 500 inig-place nimo sa order. Shout out din ko sa mga silard nga owner sa PC admin. Sila Ma'am Tony Titi ug Rose Angeli. Hi! So ari na mo, PC admin. Sunod guys, Rage Classic Run Online. So sa tanang ungart nga Run Online players diya, manuwa na diri. Server man sa nila July 21. So happy first month sa Rage Classic Run Online. Keep up the good work, bitch! Naa na na sila 400 to 450 plus players online every day. Ug naa sila upcoming event nga Guild versus Guild event or Mini CP1 event. So ang mga admin diya buang gikan na sa mga pinakalig-on nga lugar, Danao City ug Cebu City. Bisaya ra sad karon. So shout out ko sa mga admin diya ano sila Boss Lawrence Luis Canson of Rage Classic Run Online. So I know, duan mo ni guys, Rage Classic Run Online. So karon guys, buang pinakalas nga sponsor at mo ni pinaka-importante kay dapat healthy tarong panahon na, no. So free drink malunggay juice. So kay ba mo dyan mo no nga kamunggay maayo man kaayo na siya sa lawas no. Naa they ready to drink na na guys. So mao ni ang V-Drink Malunggay. Ah, ngayon na yung endorsement sa V-Drink Malunggay. Buwan di na ta magsigig pangibot og kamunggay sa itong silingan guys. Buang na na juice na guys, klaro no. Made from pure malunggay extracts ang nakanindot lami kay na siya guys. Buang mo na pwede ron buang drink your veggies guys. Wawa guys ako imnon guys ah.
Hard cash only. I say
Labi kay guys, buang healthy pag sa body. So kung ganahan mo palit og mo avail ang ilang mga services guys, buang ako'y butang ilang link sa comment section guys no. So karon guys, buang magsugod na ta ako na sa di pasundayag ang uban akong advokasya kung ako'y pinakadato nga tao sa tibuok kalibutan no. So karon guys, may nuod na ta kay kani mga advokasya lahi ni different iba. So ato buwan na tong shades guys.
No, pinakauna na kong buhaton, guys, no? Para dili na na magsigmaoy si Clint Bandad siyang IG. Buang akong ipakasal si Sampinto ni Sam Milby. Nya ka muna bana ko na una kung unsa ilangan pareho minyo nila. No? Ikaduha, guys, kung ako'y pinakadato nga tao sa kalibutan, buwa mo para og taxi, no? Nya muana ging taxi driver. Dong, asa mga paingon dong? Muana ko, guys. Sa kung asa kutob mahurot imong gas noy. Buang inana nakadato, guys. Buang tigtuyog na si Buroy naunsa. Eh, Joyride ba naunsa ang tao ano yun? Mga Joyride ano? Klaro ano? Eh, Joyride! Ikatulo, guys, buang niya nakaon sa tag fruits, guys. Ikatulo na ko advokasya. Ako'y pinakadato nga tao sa tibok kalibutan. Buang tanan tapulan tagaan akong trabaho. Nga dako kay sweldo. Buang ako anaon. Ganahan ba mo makakwarta? Gamit ra inyong cellphone? Buang baligya inyong cellphone. <laughs> Pero now serious. Tanang tapulan tagaan akong trabaho. Ikaw tapulan ka? No, kung di ka tapulan, itag sa ubos kasi tapulan sa inyong pamilya. Tagaan ako sa trabaho. 10,000 pesos per day. No? Demand ka ng 10,000 pesos per day. Yan na pa na yung mga hidden incentives. No? Ang inyong buhaton mga tapulan na mo. Buang kita mo na mga haligi na mga simento ra. Ha? Kani, sa kalublak. Papintalan ko nagputi para nito ang background. Ikaw tapulan mga. Buang ako ipagamit mo manicure. Puro ano? 10,000 pesos per day pero manicure ni mo tanan dapat mahuman ni usa adlaw puti ni tanan. No? Ikaw pat na ko advokasya, guys. Buang magbuhi kong baboy. No? Nyangkan na mga baboy na, for example, 53 ka buok baboy. Tanang baboy, 53 ka buok. Naa na sila maintaining diet. Kung lapas na sila silang maintaining diet, buang ako'y palaypo! Buang simple anay nana nakadato, guys! Each baboy na na sila dietitian, nutritionist, psychologist, doctor, dentist, tanan! Nanaw kadato, guys! Ikalima na kong buhaton, guys! Buwa sa kadato na ko, maghimo kong online shop ako ah! At bagan ko ng Shopee, Lazada, AliExpress, Alibaba, ug Amazon! Magbuhat ko ako ah! Rich Isog Charity Online Shop! No? I-order ni mo diya. For example, mo order ka og TV, tag 7,000. Buang ang mga riders ako nag Lamborghini. Nya i-deliver sa imo ha. Buang ang akong riders pa mo bayad nimo. Ihatag pa imong TV, bayran pa kag 7,000. Inana na kadato. Buang Rich Isog Charity Online Shop. Buang suportahin na ako matinuo na. Ikaunom na akong buhaton, guys. Sa kadato na ko buang kontako na ko ang Castec XPC. No, kita mo silang gihatag na ko. Ha? Tanan work from home buang tagaan akong inani. Buang inani oh. No, Castec XPC ray na ana. No, inana nakadato, guys. Tanan nag-work from home buang Cougar case plus lami kayo og build. Nya ang mo simbula na nga unit si Boss Wilson o si Boss Arman.
Nga sunod guys, buwang sa kadato na ko, magbuhat kog power bank nga di malubat. Sus, lagot kay ko ng mga power bank nowadays. Power bank nga i-charge pa. Buwang power bank kay di malubat, no? Nya the way siya i-charge sa imong cellphone, guys. Buwang Bluetooth siya, no? So i-Bluetooth na sa imong cellphone na nga power bank nga akong gihimo. Buwang naka-charge na imong cellphone. Nya since ka na nga power bank, di man malubat, lifetime na. Malubat ra nagmamatay ka. Connected na sa imong heart. Buwang inani ka dak guys. Buwang mao na imong power bank imo i-connect sa imong cellphone. Eh, di na ka malubat. So kung mag-party ka sa club hulik, buwang magkanana ra dito. Bye, mag-text ka, bye. Buwang, di na malubat ang cellphone, klaro na. Ikaw mag-text ka. Ha? Oh, lagi. Lubat naman ka. Klaro kayo. Ano, guys, buwang cellphone na. Na pinakalas na akong buhaton, guys. Kani mas intense ni. Magbuhat kog cellphone nga dili maka-erase sa chat, no? So kung kana inyong uyab yan, nang erase nag-chat sa ilang giingon nga friend nila. Buwang automatic cheat na! Do not use vape in public. Always remember, deleting is cheating.